下一站係維多利亞公園。The next stop is Victoria Park。下一站是維多利亞公園。
Andiyan na tayo. Oh, susunod na station.
請讓座予有需要人士。Please 跑馬列車。本班電車以跑馬為終點站，祝各位旅途愉快。
Thank you! Ay, wag! Green na! Nagtutut-tut-tut na. O, diba guys? Dito naman kami sumakay sa tram. Sabi na lalaki, go! Go! <laughs> Eh kasi naman nakakasawa naman kausap pag walang nakikita. Oh.
Dadrive kasi, tsaka tingin ng tingin. Mamaya, ano mo yan?
Akala ko ba walang kamera?
Ano? Tingin ng tingin sa akin, ako may camera. Siya naka... <laughs> Ako nakikita ako.
Oh. Nakikita yung ano mo.
Ano ko?
Girdle. <laughs> Ayan.
<laughs> Tumaas na talaga yung damit ko. <laughs>
Init na init na.
Girdle, panty, mahaba. Kaya hindi tinagan dito. Di ba yung nagkakabili?
Let's go, guys! Ito tayo sa daan. Ma, going to Ma On Shan. six eight one. This is eight P. Dito. Ayun, no, daan. Open.
Ah, sarap dito. <laughs> Lakas ng hangin. Yan ang gusto ko eh. <laughs>
Ay, exit to.
Ha? Exit?
Exit. Ayun, exit. A. E is exit.
<laughs> Eh.
Hey, so.
Eh, exit.
Ay, ang gagapo nila. A is exit.
Exit. Parang ay hirap-hirap. Shoot mo din sa ganito. Habang nagla-live ka. Ako na naman.
Ma mahirap kasi, hindi siya stable.
Ayan, oh, meron ka din kayo. Ah, malalim nga pala yung sa'yo ba? Hindi, parehas lang.
May laman kasi, Aki.
Ah, ito, meron din ito, no?
Ito na lang.
Sinot ko lang.
Ano ba meron dyan? Marami paninda? Ano kayo mga paninda dyan ngayon? Nag-close na sila kasi gabi na. Dito tayo guys sa Kwan. Ayan, harap mo na sa akin for the meantime. Kita niyo ba ako? Ayan, ako lang naman to. Ako din, nandito. Hmm.
Oh, diba guys? Ito yung place guys ng mga kapwa namin mga O F W. Sila yung mga O Indonesian guys. Para mga Pilipino lang din sila. Naglalatag sa sahig. Ay, ang ganda ng bulaklak doon, friend. Look. Ayun na, buwin niya bulaklak. Ayun o, sa harapan.
Naikit.
May C R dyan kaso nga sobrang dami siguro ngayon.
Parang na. Init to dito na ako.
Ay, oo, pag nakakunik talaga dyan.
Dalawa yung nakakulit dito. Pinapatay. Pinapatay yun. Dapat pala pinatay ko.
Ito lang.
Ba?
Oo, kasi nakakunik dalawa. Isa lang dapat.
Kaya sakit na ng...
Kala ko nilipat mo na yung SIM card mo dito.
Kaya na, hindi ko nilipat. Nandito. Kasi nga ito lagi ko dala sa palengke. Ay, nandito yung online. Eh, ito yung tinatype ko sa mga was, sa mga ano,
Oh. Oo.
pambayad, sa Alipay.
Hmm.
Hindi ko pwedeng itagalin.
Hindi mo nga mailipat dyan.
Eh, hindi nga ako marunong maglipat.
Oo.
<laughs> Gagawin ko pa, anak, lipat mo nga. <laughs> Ganun pag uwi mo. Pag nilipat ko yung SIM, ano yung ano, malilito na naman siya. Mahirap mag-online.
Ayun nga, ang ganda oh. C R muna tayo. Oh, off ko muna.
Papatay ko muna. Ako na ba ako sa'yo?
Kaya nga, sabi ko, friend, dito ako sa labas. Ba't wala sumasagot? Andito na pala sa labas. Oy, may salamin, malaking salamin, friend. Salamin, salamin. Sabihin mo sa... Ano ba to? Ang laki, oh. Wow! Super beautiful. Ganda rin doon, oh. Oh, ang ganda. Oh, di ba? Ang ganda. Selfie ka dyan, oh, sa loob. Ang ganda ng ano, oh. Ganda ng dragon. May tunog ba to? Ganda, guys. Oh, look. Super nice.
Oh, may ano, may ilaw pag tinutunog siya. Wow! Ay, dito yaw, gato hi. Habi. Ang ganda guys dito. Ano pa meron dito? Ganda. twenty-seventh anniversary. Nilo, ang binabayaran kaya yan? Eh, saan na yun? May bayad kaya yon, friend? Ah, may bayad kaya sila?
Ha? Ay?
May bayad kaya?
Walang bayad dyan?
Doon, papasok doon?
Ay, may pa, may ano yun. Sigurado may bayad siguro.
Ganda dito, guys. Puna tayo? May ilaw pa yan mamaya.
Mamaya na lang kung may ilaw.
Ganda dito, oh.
Mamaya na lang.
Oh. Parang gusto ko pumasok doon, no? Kaso nga lang. Ewan ko na ba. Wala sigurong bayad, no? Na? Ang hangin dito, super nice. Very beautiful the weather. Look at that one. Ganda ng building. Yes, yes, yo. Puna tayo. twenty-seventh anniversary. Ayan. Di pa tayo nakapasok dyan. Ewan ko ano meron dyan kasi. What's inside? Natin alam kung anong meron dyan sa loob. Dito lang tayo sa labas, mga kaibigan.
Pawisan na tayo.
Ganda, ganda. Na?
Pawis-pawisan.
Ang sarap nga dito kasi may hangin, no?
Oo, dito nga.
Oh, lulululul. <laughs> Ang init, guys. Sobrang pawis kayo ngayon. Ganda, di ba?
Hindi sila nakakatakot.
Dami pogi dito sa tabi namin.
Marami din dyan na sa gilid.
Ang dami pogi dyan.
Wala. Hanap tayo na upuan dyan. Maupuan. La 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 la. La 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 la. Ayan, marami upuan na dyan sa gilid. Ayan na tayo dyan sa gilid dyan, oh. Banda-banda dyan, oh. Ah. Oo, hanap tayo dyan. Meron ba doon? Meron ba? Maupuan? Walang space. Gusto mo dyan sa taas?
Ito na lang dito.
Sa taas?
Bawal yata kumain dyan. Sa may fountain, baka makalaglag tayo dyan.
Ewan ko lang.
Papagalitan pa tayo. Baka lumipad yung plastic. <laughs> Hindi natin mama. <laughs> Andiyan pa naman yung guardian, <laughs> yung ano bantay.
Kaya nga.
Ano, ay, magbawal dyan kumain. Malaglag yung pagkain mo doon.
<laughs>
Diba? Bawal dyan kumain. Libre siguro pa. Yaman naman.
Siguro. Ano kaya, ano kaya meron dyan sa loob?
Ayun ang friend ko ah.
Ah, dyan na tayo, oh. Sana walang uupo.
Oo, tayo na.
Oh, halika na.
Let's go!
Ay, marami pang ano dyan.
Wow. I'm sorry, number sit there. Para, para magkalayo tayo.
Siya.
<laughs> Yung asim natin, huwag natin maamoy.
Bag, bag natin yung sa gitna, ano ba?
O, dito sa gitna. Yeah, ang bigat.
Ang bigat niya.
Grabe. Ano natin yung prutas niyo, ano natin. Yung tinapay natin na mabusog na tayo. Kaya alam mo lang tuloy.
Ay, doon yung bilihan. Yun doon sa may gate. Doon kanina. Wala ka bang tubig? Ang ganda dito, guys.
Next,
Diba?
sabi ko ako ba?
Itayo ko na nga lang pala. Tatayo naman yung last.
Mahirap eh. Ano naman tayo? Ito nga nakatayo eh. Oh, hanggang sa dalawang oras na lang. <laughs> Tapos na ako pag-uwi ko, matutulog na lang ako. <laughs> Kumita na ako. <laughs> Ganito, ganito ka lang. Oh. Habang nagluluto ka, nakaganito. Oh. <laughs> Nakatapos na. Nakapatong doon lang. Tapos habang naglilinis ka ng mga ano, nakatutok sa'yo. Kaya natatapos. Habang naglilinis.
Masyadong ano pa to? Masyadong virgin, virgin pa siya. Ayan. Oh, mamaya may ilaw na yun mamaya.
Ayan tayo.
Ayan. Maglabas tayo ng ating food. Kikita ka ba dyan? Kikita ka?
I don't know.
Wala, napipina yung ating food. Hi guys! Gusto niyo ba ng ating food? Today is bread, you know. Bread, bread. thirteen seconds na. Okay.
Ano life?
Bye guys! Thank you so much for watching. See you next time. Please don't forget to subscribe, like, and share. Bye, Rina.
Bye-bye!
<laughs> Bye-bye na.